Yes, good morning guys. So nandito tayo ngayon sa isa sa pinakamalaking park dito sa Toronto. So karamihan dito yung mga pumupunta guys sa mga Pilipino. Halo-halo na pero majority yung mga Pilipino dito, lalo na pag summer. So dito sila nag-barbecue, dito mag-hangout or magpa-party. So halos lahat ng may mga okasyon dito nila ginagawa kasi malawak nga to. Then dito ay may mga events din. Minsan ginagawa pag weekends. So maganda rito dahil may mga palaruan din ng mga bata, tsaka meron ding mga laruan ng basketball doon. Kung may mga anak kayo, pwede nyo dalhin. So anyway, yung pag-uusapan natin ngayon guys ay tungkol sa mahirap na ba talaga humanap ng trabaho dito sa Canada? Well, sa mga baguhang dating, medyo mahirapan kayo guys dahil baguhan pa lang kayo, wala pa kayong mga kakilala or wala pa kayong mga connection dito kasi guys, uso na rin yung palakasan. Pag may mga kamag-anak ka or kakilala sa mga company, medyo madali ka nang makapasok. Yeah. So anyway, sa umpisa lang yon pag dumating kayo rito o kung saang city man ang destinasyon nyo, kasi dito ako sa Toronto. Yeah, so totoo talaga, crowded na masyado kasi marami lang mga immigrants na dumating dito, mga ibang bansa, halos sa ano na, masyadong puno na yung ano. Although malaki naman yung Canada, dito lang ang pinag-usapan natin dito sa Toronto. Yeah, ewan ko lang sa mga bandang city or provinces, medyo maluwang pa siguro sa kanila doon. Yeah, saka dito sa Toronto guys, yung high cost of living mahal na. Tsaka yung bahay, apartment, kasi nung unang dating ko pa lang dito, pwede ka pa kumuha ng bahay kahit mag-down ka lang ng $5,000, meron ka na. Yeah, so sa ngayon, mahirap na. Milyon na kasi yung cost ng mga bahay dito guys. Yeah, so ito, nakikita nyo sa likod ko, yung snow, nag-snow na rin kagabi, pero hindi pa man gaano. Yeah, yung mga kahoy yan, nakikita nyo yan. Yeah, so wala nang dahon dahil pag taglamig, matatanggal na. So anyway, balik tayo sa usapan natin. So ang solusyon niyan, pagka baguhan lang kayo, kasi karamihan sa atin, may mga profession. Kasi usually kasi yung ego eh, yung nasa utak pala nila, pa rin nila. Pagdating dito, ayoko magtrabaho niyan dahil nurse ako sa atin or whatever, engineer o teacher. So dito guys, pagka nandito na tayo, huwag ka munang mamili kung ano man ang kailangan sa profession mo, kailangan mo i-upgrade. So paumpisa pa lang, kailangan mong kumita eh. So kailangan natin yon. So kahit anong trabaho, pasukin mo na. Yeah, so ganun pa man, para makakita ka agad ng trabaho, pagdating nyo dito, kailangan nyo rin na makakilala, makipag-engage kayo sa Filipino community or may mga party, pupunta kayo, tanong-tanong kayo, so maaaring matulungan kayo.
Yeah, ako kasi dito, matagal na ako, kaya anytime kahit na wala na ako ng trabaho, pag yung driver ko sa food delivery, pwede pa akong bumalik sa company. Tapos may mga kakilala na rin ako dito, makakapasok pa rin ako. Yeah, so ganun lang yung guys, umpisa lang. Pero totoo talaga, medyo nag-less na yung mga trabaho dito dahil sa dami ng mga tao na rin. Pero pag may mga kakilala ka, makakakita ka pa rin. Yeah, so anyway guys, yun lang muna ang kunting update na maibigay ko sa inyo. Sana sa susunod na vlog ko, tangkilikin nyo pa rin at mabigyan ko kayo ng mga magandang impormasyon. So anyway, ngayon wala masyadong tao, ayan no. Kasi taglamig nga eh. Yeah, so ano ngayon, Miyerkules. So pag weekends dito, lalo na pag summer, punong-puno to, mahirapan kang humanap ng parking. Kaya pag winter, one to sawa ka dito. Kung gusto mo lang magmuni-muni or uupo. Yeah, so ngayon, pag may snow na, hindi na masyadong malamig guys. Yung parating pa lang ang snow, yun ang pinakamalamig. So anyway, see you my next vlog guys. Oh, yun lang ang maibigay ko na impormasyon sa ngayon. So sana sa susunod, meron din akong ibang maibibigay ninyo na mapulutan nyo ng aral. Okay? Okay, see you my next vlog guys. Bye for now.